Nalangin daw po kami sa itaas dahil baka daw po siya ay parang semi-stroke. Awa naman ng Diyos ay hindi naman naepektuhan.
Ako si Gerardo E. Balay na naninira dito sa Tulo-Tulo, Sariaya, Quezon. Kasi lang ay ay
Ako po ang nakakita, inaahitan ko po, nagpapaahit po siya. Di ang pagkakaliit, sabi ko, abay may bukol ka.
napakaliit.
Ngayon ang ginawa ko, pina-x-ray ko po, baka ika ko sa baga. Abay wala naman. Natagal ay nalaki. Kaya nagpilit nga po ang mga anak kong anuhin, baka daw po umuwi sa kanser, lalong mahirap. Una po noong hindi pa po naopera, at sabi manalangin daw po kami sa itaas, ay nung lumabas naman, awa naman ng Diyos, ay hindi naman naepektuhan. Sabi ko, salamat naman ika ko do. Sabi ko ganun. Maraming maraming salamat po kay Doctor Kim at kami po ay natulungan na maopera po ang aking mister. At talaga po namang, ay hindi ko po talaga sila malilimutan.
Ako po naman ay nagpapasalamat po kay Doctor Kim at ako po ay nagampanan po lahat ng sakit na naitulong niya sa akin.